Ito na guys, tapos na kami mag-impake. Time here is one thirty A M. Ayan. Dito na kami sa Narita nag-stop over kasi nag-coffee si baby. Umalis kami ng mga two thirty A M kanina. Walang tulog yan. Ayan, nag-coffee muna siya. Tambay. Diba? <laughs> Wala siyang alam na kinukunan ko. Ayan. Then, ito na, nandito na kami sa Narita Banda. Inayos yung ano, bagahe namin. Ayan, pumasok na kami dyan sa Terminal one. Andiyan kami sa Terminal one.
Carlitos, nandito po kami guys.
Pero nagkamali kami ng baba sa ano kami, North
Punta na kami ng Pinas. Ayun ang aking baby Bobo.
Wings. Eh, dapat doon pala kami sa, ay hindi, South. Ano ba talaga? Nalito tuloy ako. <laughs> Is, is that South, baby? Is here? North here or South? Wing. North, North pala. Mali ako, mali. Ayan. Ang layo ng nilakad namin kasi parang dulo to dulo. Hmm. As in, nawala kami. Ang tagal na kasi namin hindi nakakapag-check-in. So, nawala kami kanina.
So ito na guys, nakapag-check-in na kami, nahanap pala namin.
Hmm.
Medyo malayo-layo rin yung aming nilakad. So ayan, naka ano na kami, okay naman lahat ng bagahe. Ah, wala pang thirty kilo kasi yun lang ang limit, tag thirty kilos. So naipasok namin ang aming limang bagahe.
Guys, nakapag-check-in na po kami.
Ayan, tapos na kami.
Ayan, masyado pang maaga, so
So sarado pa yung papasok sa immigration kaya iikot muna kami at maghahanap ng makakain.
antayin namin mag-open yung pagpasok na papunta sa loob ng immigration. Okay.
Mm, kaya uli, mamaya ulit, update ko kayo uli sa aming vacation.
Wow, ayan yung antayan, oh. Nandito po kami sa Narita Airport Terminal one.
Start ng vacation papuntang Pinas. Thank you so much, guys.
Ayan, pwede pala dyan matulog.
I will update later.
Baby, I need to go there.
Bye.
Can you tell her?